At so yun mga bossing, bali sa episode natin for today, mag-share tayo kung paano gumawa ng isang mabilisang spacer gamit yung semento. So ang gagamitin lang natin, meron tayong PVC. Bali sumukat lang tayo at pumutol tayo kung anong kapal ng spacer na gagamitin natin. At syempre kailangan natin ng mga GI wire. Ayan yung ating mga gagamitin. Tapos yung halo natin kinakailangan hindi masyadong malambot, hindi rin masyadong matigas. Kukuha lang kayo ng konting halo. Papaikot-ikutin lang natin mga boss yan hanggang masiksik. Okay, pagdating doon, ipaplat lang natin siya. At pagkatapos, susuksukan natin ng alambre at ayun na. Tapos na yung ating spacer. At eto na mga boss, yung ating mga spacer na ginawa. And then pwede na natin gamitin itong mga spacer na to dito sa ating flooring. Ayan. So para pare-parehas yung space, yung ating spacing. Ayan. So pwede natin ilagay ito sa ilalim. And then kaya natin nilagyan ng alambre para hindi mawala sa pwesto itong ating mga spacer. Ayan. So kayo mga bossing, marami tayong pwedeng gawing spacer. Kumbaga, bahala na kayo kung anong gusto nyong spacer, diskarte ninyo. Ayun. Ito naman, kung nagtitipid kayo sa alambre, pwede namang hindi nyo nalagyan ng alambre. Diskarte nyo na rin yan. Kami, gusto ko lang may alambre para ipakita sa inyo na itong kasi pag may alambre, hindi lang naman sa flooring nyo pwedeng gamitin to. Pwede nyo rin gamitin to para sa mga concrete cover, spacer, sa mga columns and beams. Ayan, pwede nyo rin gamitin yan sa mga columns and beams. So maraming purpose niyan. So ayun mga boss. So kung nagustuhan mo yung ating simple tips para sa ating concrete spacer, follow and subscribe sa JULYEMZ.